Hello mga kababayan, good evening. Pag-usapan po natin itong, ang gusto kong ipamagat dito sa topic natin ngayon ay tatak ng isang tunay na public servant. Paghambingin po natin itong dalawang klaseng public servant. I mean, dalawang public servants pag-uusapan natin ngayon na walang iba kundi itong Marcos at Duterte. Alam po natin na ang tatak Marcos na paglilingkod sa bayan ay talagang tunay na paglilingkod. Mula pa noong panahon ni Apo Lakay, yung tatay ni pbbm, ay talaga naman po na wala tayong masasabi. At ngayon, ito naulit ano, dyan sa Davao, na sa kasalukuyan nga po, ilang araw nang binabaha, siguro dahil yun doon sa LPA, ano, dyan sa Mindanao. So, araw-araw yung ulan, kaya grabe yung baha. At grabe po ang destruction na nangyari. May mga namatay, lubog sa baha ang mga bahay. Na kung tutuusin, hindi naman sana dapat ito nangyari, di ba? Dahil nung Pangulo si dating Presidente Duterte at yung kanyang anak na Congressman Pulong Duterte, na nagkaroon ng 51 billion na budget na supposed to be para yon sa flood control. So ano nangyari? Bakit binabaha ang Davao? At ang masaklap pa po, ngayon na nasa kalamidad, takot na takot ang mga tao, bakit po hindi nakikita o hindi nagpapakita yung pamilya Duterte? Hayaan mo na si Digong nyo, kasi tapos na rin naman siya. Tapos na yung kanyang panunungkulan at siya ay retired na. Pero alam nyo, kung talagang totoong ikaw ay Talagang magaling magsilbi sa iyong mga constituents kahit na wala ka na sa serbisyo. Since ikaw yung tinuturing dyan na godfather dyan sa Davao. Dahil ilang taon kang naging ama ng Davao. Naging pangulo pa. At nung ikaw ay hindi na ama ng Davao at naging ama ka na ng buong Pilipinas, ang ipinalit mong ama at ina ng Davao ay mga anak mo. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. So anong nangyari? Dapat sana naging pangulo na kayo. Naging pangulo, pangalawang pangulo. Ang tinutukoy ko yung pamilya Duterte. May naging pangulo, may kasalukuyang pangalawang pangulo, may kongresista, may mayor, vice mayor. Lahat na posisyon dyan hawak ng, I mean, lahat na pinakamatataas na posisyon, hawak ng pamilya Duterte, di ba? So, paano nangyari na nagkadilubyo pa rin dyan? Nung pangulo yung ama na Duterte, nagkamal ng limpak-limpak na salapi, bakit hindi yan inayos? Yung congressman, kailan ba nag-umpisa maging mayor or lingkod bayan ng mga Duterte? Di ba mula pa nung yung tatay pa mismo ni Digong Duterte, naging governor dyan. Oh, naging gobernador, naging mayor. Ilang taon na naging mayor? 20 years? Para lang si Apo Lakay noong araw. Pero si Apo Lakay maraming ginawa. So ano po ang nangyari? Mga taga Davao, kayo ang tatanungin ko. Kayo ang nandyan. Ano ba ang naoobserbahan ninyo? Ang tagal-tagal ng panahon na tinuturing ng mga Duterte na kanilang kaharian, yang Davao. So bakit ganyan? Nagkakadelubyo. Di ba dapat sana, since sila yung tuloy-tuloy na namahala dyan, nag-alaga ng lugar ninyo, kung talagang magaling mag-alaga ng lugar, ng kaharian, at ng mga pinamumunuan, mga mamamayan, eh di sana walang ganyan.
Ang ganda-ganda sana. Bakit binabaha? So hindi lang po yung 51 billion na budget kay Pulong Duterte ang hinahanap natin, kundi yung mga taon na sila, pamilya Duterte, mula pa sa tatay ni Tatay Digong nyo, ang namumuno dyan. Hanggang sa kasalukuyan, ilang taon bale? Almost 50 years. Dahil governor, so siguro bago naging governor yon, naging mayor muna. So kumbaga talagang hawak ng Duterte yung Davao. Tapos ganyan. Tapos ito nga po, ngayon na grabe ang ano dyan, baha, dilubyo. Bakit hindi ninyo makita yung ama ng inyong lungsod? Nagpunta dyan yung mahal na Pangulong Bongbong Marcos para siya yung mag-ayos ng mga bagay na hindi inayos ng mga Duterte. Kung tutuusin, kung iba-ibang Pangulo na masyadong mapagganti, mapaghiganti, sana hindi niya pinansin yung Davao. Hindi kayo pinansin. O di sino ang nagagantihan? Hindi naman yung mga may kasalanan kay pbbm, kundi yung mga walang malay na mga Dabawenyo. Pero hindi po ganun eh. Hindi po kasi ganun ang ugali ng Marcos. Iba yung, actually hindi ko naman masasabi na kalaban. Hindi naman kasi nakikipaglaban si pbbm. Sila ang kinakalaban nila ang Marcos. Okay, o ito nga ngayon, na grabe ang kalamidad dyan at nagpunta dyan ang Pangulong Bongbong Marcos para magsagawa ng 4 na proyekto. Pero bakit kailangan yung Pangulo mismo ang gumawa? Hindi ba nakakahiya yun? Nakakahiya? Ewan ko sa inyo ah. Pero para sa akin, nakakahiya yun. Ano yun eh, sampal yun ng Marcos sa Duterte. Kasi sa tinagal-tagal ng panahon na hawak ninyo, pinaghaharian ninyo yung Davao, bakit ngayon naghihirap yung mga tao, nangamatay na, nangalunod?
At kinailangan pang yung Pangulo mismo ng bansa ang dumayo dyan para siya ang mag-ayos ng problema na dapat sana kayong mga Duterte ang nag-aayos niyan. Dahil pinaghaharian ninyo ang lalaki ng inyong mga confidential fund. Ilang taon, ilang dekada kayo na kayo ang naghahari. Pero since walang nangyari, nangangamatay yung mga tao ninyo dyan, kaya kinailangan pang to the rescue yung Pangulo na minumura, nilalait, binabalahura niyang leader ninyo dyan. Hindi man kayo, pero iilan siguro sa inyo yung mga taga-suporta ng Duterte. Hindi ba? Noong January 28 na nag-speech dyan si yung Animoy Baliw na Digong Duterte, di ba nagpapalakpakan kayo? Nagsisigawan kayo, tuwang-tuwa kayo habang minumura ni Duterte si Bongbong Marcos, habang tinatawag na bangag, tinatawag na adik, tamad, nagpapalakpakan kayo. Talaga lang po na sobrang mabait itong Bongbong Marcos na ito. Kung iba, titingnan lang kayo dyan, hahayaan kayo dyan. Kasi kasama kayo, kaisa kayo ng mga Duterte sa pag, yung pinaka, hindi lang panlalait eh. Pang-aalipusta. Yan, that's the right term. Pang-aalipusta kay Bongbong Marcos. Nagtatawanan kayo eh. Tuwang-tuwa kayo. Pero ngayon, tingnan mo, sino ang umaalalay sa inyo ngayon dyan? Duterte ba? Ni si Quiboloy nga eh, hindi man lang nagpakita dyan sa mga nalulunod. Kinailangan pang national government ang kumilos? Si Speaker Romualdez na pinagmumura ninyo dyan? Si Bongbong Marcos na binabalahura ninyo ang pagkatao? Tapos ngayon, eto sila pa ang <laughs> anong tawag dito? Nagliligtas sa kinasasadlakan ninyo dyan? Sorry. Sinisipon ulit ako.
At hindi siya natatakot pumunta dyan. Sa kahit na sa kabila ng katotohanan na may banta sa buhay niya. Di ba? May banta sa buhay ng Pangulo. Pero ayan, pumasok talaga siya dyan sa teritoryo. Teritoryo ng mga hyena, ng mga wolf, na gustong-gustong silain itong Pangulo. Hindi siya takot. Basta siya, nagsisilbi siya sa inyo. Kasi, of course, responsibilidad niya <clears throat> na alagaan ang buong bansa. Pero, hindi ba mayroong isang first priority na dapat obligado na mag-alaga sa inyo? Pero nasaan? Itong mayor ninyo, Mayor Baste ninyo, na tinawag si Bongbong Marcos na tamad, siya ngayon yung nandiyan dyan, na umaalalay sa inyo, umaagapay sa inyo, tumutulong sa inyo. Nasaan yung mayor ninyo na masipag kuno? Ironic, di ba? Yung mayor ninyo na tinawag na tamad, na pinagre-resign itong Pangulo natin na siyang nandiyan dyan, tumatrabaho ng supposed to be trabaho niya. Nasaan ang mayor ninyo? Nasaan yung mayor ninyong magaling na may suot-suot na dyaryo? Di ba? Yung katawan ginawa ng canvas, parang comics. Parang dyaryo na ang itsura ng katawan eh. Kadiri tingnan, tadtad ng tato. Yan ba? Sa tingin ko yan ang bangag eh. Bakit hindi kaya sila sabay na magpa-drug test itong si Baste at itong si Bongbong Marcos? Itsura pa lang eh. Ako masasabi ko, yan ang bangag. O mahilig magbangag, baka yan ang adik. Sa itsura pa lang eh. Do you agree with me, mga kababayan? Pagtabihin nga natin ang dalawang yan, itong Mayor Baste at itong Pangulong Bongbong Marcos, pagtabihin natin kung sino ang mas mukhang adik, sino ang mas statesman.
Biruin mo, kinailangan pa na national government mismo ang kumilos? House Speaker, Pangulo mismo ang umasikaso dyan sa Davao. Samantalang yung Vice President taga Davao, kung hindi pa pumunta ang Bongbong Marcos, pupunta ba si Sara? I don't think so. Matagal nang binabaha. Nakita nyo ba dyan yung mag-aama? Dapat nauna sila dahil sarili nilang kaharian yan. Naunahan pa sila ni Romualdez at ni Bongbong Marcos na nagpunta dyan eh. Pati si Quiboloy, nasaan? Yung magaling na Diyos. Di ba? Kayo, dinidiyos ninyo yan si Quiboloy. Sino ba mga followers ni Quiboloy? Imposible na wala siyang followers dyan sa Davao. Natural, mas maraming followers dyan kaysa sa ibang lugar. Yan. Kasi yan ang sinusunod ninyo eh. Yan ang sinasamba ninyo. Kaya kayo binaha. Kaya kayo dinidilubyo. Mag-isip-isip nga kayo. O ngayon, nung binaha kayo, nalulunod kayo dyan, inaanod kayo, nagpakita ba? Asaan sila? Alam mo, kahit ex-president ka, wala ka na sa katungkulan, hindi masama, hindi labag sa batas na tumulong ka pa rin. Kasi bayan mo yan eh. Kaharian mo yan eh. Pinagharian mo yan dati eh. Saka, being a human, at mapera ka. Sa dami ng pera mo, nandiyan ka lang sa bakuran mo, binabaha ang bakuran mo, nakatingin lang kayo, nagtatago kayo sa inyong mga kwarto. Yan ba? Yan ba ang lingkod ng bayan? Tapos ang kakapal ng mukha ng mga ito na sira-siraan si Bongbong Marcos. Tawaging tamad. My God! Look who's talking! Nasaan ka nung binabaha yung mga constituents ninyo? Hindi nga kayo nakita dyan, eh, pati si Pulong. Asan si Pulong? Ang yayabang ninyo. Tawagin nyo pa na yung bagong Pilipinas ay bagong baliw. Kayo ang baliw. Kayong mag-aama. Baliw kayo.
Angal? Lalo na yung ama ninyo, hibang na hibang. Di ba? Halatang halata naman eh. Nahihibang, nasisiraan ng bait, bangag na bangag. Tamo kung magsalita, kinakain yung salita. Nawawala. Kung ano-anong dinudugtong. Malayo sa topic, out of context, ang mga karugtong ng mga pinagsasasabi. Tapos ang lakas ng loob ninyo na tawagin na bangag yung Pangulo. Pagtabihin nga kayo, mga kababayan, pagtabihin nga natin ang litrato nitong ex-President Duterte at present President na Bongbong Marcos, kung sino ang bangag. Sa itsura pa lang, sa pagsasalita. You're so funny. Kayo ang baliw. Kayo ang tamad. Kayo ang walang malasakit sa bayan. Ikaw, Baste, kung magsalita naman, oh, at para ba namang ang daming achievement. The nerve na manawagan sa presidente na mag-resign. Well, mga kababayan, ang pagkakasabi naman po ni Baste ganito. Kung ikaw ay walang pagmamahal at malasakit sa bayan, resign. Ang sabi naman niya, kung walang malasakit. Eh kaso meron eh. Kaya, hindi siya dapat mag-resign. Kasi may malasakit siya eh. Responsable siya eh. And proof is right now, there in your own kingdom. Siya ang nagtatrabaho. Kayo ang tamad. Di ba? Kayo ang tamad. Ikaw, Baste, ang tamad. Kasi sarili mong bakuran, sarili mong pinamumunuan. Davao City, and you are the mayor. Where are you? Where were you when your folks there are being carried away by the flood? Baka nakatago ka lang sa kwarto mo, bangag na bangag. Oh. Alam nyo, kahit ano pang pagsasasabihin ninyong pamilya Duterte laban kay Bongbong Marcos, Siguro ko, 80 to 90% hindi naman naniniwala sa inyo. Ang naniniwala lang sa inyo, yung mga tanga na DDS. Mga bayarang DDS vloggers. At kilala namin kung sino-sino ang mga yan. Bago kayo tumawag na tamad sa isang tao, sa isang lingkod bayan, tingnan niyo ang sarili ninyo sa salamin. Bago ka manawagan, Baste, ng resign, humarap ka sa salamin. At ikaw naman, Digong, bago ka tumawag na bangag at adik si Bongbong Marcos, manalamin ka. Understood? At ikaw, Sara, bago ka magsalita ng despicable treatment by those people around the president, look at yourself and the people around you. Are they not the one who's despicable? Despicable you. Di ba? Kesyo, playing pa-victim ka eh. Ikaw nga ang nang bibiktima eh. Di ba? Playing victim? Playing kawawa? Ikaw ang nangangawawa. Ikaw ang nambibiktima. Sinong biktima mo? Di ba si Martin Romualdez? Hindi ka naman inaano? Hindi ka naman inaano, inaano mo eh. Tawagin mo ba naman, binyagan mo ng tambaluslos? Sa ngayon tuloy yun ang nakadikit sa pagkatao ni Martin Romualdez. Napakagwapo namang tambaluslos yan. Para sa akin, alam mo, Sara, ikaw ang tambaluslos. Kayong mag-aama, kayo ang tambaluslos. Mukha naman talagang tambaluslos yung tatay mo. Pati ugali. Mayaya ka naman at tawaging tambaluslos si Martin Romualdez. Napakadisente naman pala ng isang tambaluslos, no? Mistiso? Malumanay magsalita. Well-bred. May upbringing. Na klaseng tambaluslos. Nag-aral sa abroad.
Pagkumparahin nyo nga, hubaran nyo. Hubaran ninyo, pagtabihin na nakahubad itong si Digong, si Baste, at si Martin Romualdez. Kung sino ang mukhang tambaluslos. At sa pag-uugali at pinaggagawa, sino ang mas tambaluslos? You judge, mga kababayan. Thank you for watching, and I'll see you in my next vlog. Right? Peace.